Magandang araw at isang mapayapang araw na naman sa atin mga guys. Good afternoon sa ating lahat. Guys, paano ba natin madidetermine ang isang tao o ang isang mabait doon sa hindi mabait na tao? Guys, iba-iba kasi ang ugali natin, no? Diba guys, nakasalamuha na ba kayo ng mga taong may masama talaga ang budhi at doon sa mga mabubuti ang kalooban? Guys, yung mga mabubuting kalooban, yun yung mga taong once na nakagawa tayo ng kabutihan sa kanila, wala silang humpay na nagpapasalamat sa atin guys. At doon naman sa mga masasama ang budhi ay yung mga taong isang bisis lang na hindi mapagbigyan, tayo ay masama na sa kanilang mga paningin guys. At gagawan-gawan na tayo ng mga issue para lang tayo ay maging masama sa iba. Yan guys, madidifferentiate natin ang dalawang pag-uugali. Kaya guys, nakasalamuha na ba kayo ng mga ganito doon sa inyong mga kaibigan o sa lahat ng inyong mga nakakakilala na? Mayroon na bang gumawa sa inyo ng ganito? Kaya guys, iwasan na lang. Tayo na lang ang umiwas sa kanila guys, dahil yun talaga guys ay pag-uugali na, sila na lang ang bahalang mag bago sa kanilang mga sarili, dahil kung tayo sasabihan natin yan sila guys, tayo pa ang maging masama. Thank you for watching guys, and follow for more.